Yan guys. Kawawa yung mga tanim namin guys. Balik-balikan sa Makialamero. Linis na. Balikan sa magnanakaw guys. Yan o. Doon pa sa gitna. Yun o. Pinagnanakaw yung kamuting kahoy namin guys. Yan ang sinasabi guys. Matira ang matibay. Yan na lang ang matira siguro sa amin. Kasi balik-balikan sa magnanakaw guys. Kawawa mga tanim namin guys. May-ari guys, kawawa. Masaya yung magnanakaw. Meron pa nga mga tira guys, konti. Doon sa ibabaw. Ewan ko lang kung hindi yun nakawin din. Kala ko dito guys walang magnanakaw. Matindi din pala yung mga magnanakaw dito guys. Para ding may-ari. Kung mag-harvest. <clears throat> Kala mo may-ari. Kala mo may-ari. Malawak tong kamuting kahoy namin guys. Yan. Doon doon sa gitna ginakaw yan guys. Pati yun doon guys. Oh, yung gitna. Yung gitna dyan guys. Pinagnanakaw din. Pinipili yung mga ano, yung malalaking laman guys. Yung magnanakaw. Mga, mga malaking puno. Kasi pag malaking puno guys, malalaki na rin yung laman. Yan doon sa gitna guys. Oh.
Yan dyan. Pinambubunot din ng magnanakaw guys. Ito hindi ginalaw kasi wala pang laman to guys. Yung pinasinauna to nga kamuting kahoy guys, yung matagal lumaki yung laman nila. Yan. Kawawa yung may-ari guys. Tanim tayo ng tanim guys. Nakawin lang. Ya kahit madalim-dilim na guys, pinupuntahan ko dito baka ulitin. Para naman makita ko yung sino yung nagnanakaw dito. Hindi ko pa nakita guys yung magnanakaw. Pag ibigay yan sa Panginoon guys, makita ko rin yan. Yeah. Rinurubing ko dito guys. Sinubukan na nga rin itong binubunot guys. Kaso lang nakita nilang walang mga laman to dito. Kasi ano pa, yung matagal yan lumaki yung laman niya. Isang taon yan guys. Yung katulad nito nga kamuting kahoy guys. Ito. Ito madali lang maglaman. Ito. Dinaanan din ito ng mga nanakaw guys. Yan. Papunta dito sa kabila din. Eh, andyan gitna. Pinabubunot yung gitna dyan guys. Kala nila hindi makita yung mga pati doon sa ibabaw guys. Pinambubunot doon. Grabing magnanakaw dito guys. Binalik-balik talaga itong mga tanim namin dito guys. Walang awa. Tamad mananim guys, pero masipag magnakaw. Ang problema nila guys, dumating ng panahon na eh, ano na sila sa may-ari. Mahuli na sila. Masama nila guys.
Masaya pa rin tayo guys kahit baka mamatay din sila pag di makapagnakaw. Okay lang. Salamat guys.